Si Juan na laging wala sa klase, ni Sandy Gas. Hindi ko naman kailangan kumadwate. Eh hindi ko na nga kailangan mag-aral sa dami ng pera niyo ni Daddy. Palaging katwiran ni Juan tuwing pinapagalitan ng ina dahil sa hindi pagpasok sa klase niya. Pagpatuloy ang hindi kaaya-ayang gawin ni Juan. Kahit guro niya ay pinupuntahan na siya sa bahay nilang upang kamustahin kung bakit wala siya sa klase. Anak, kailangan mong mag-aral. Ang pinag-aaralan ng ang tanging bagay na hindi hindi makukuha sa iyong ninuman. Sabi ng ina ni Juan pagkaalis ng guro niya, hindi mabilang-bilang ang pagkakataong pinuntahan siya ng guro niya sa bahay nila. Ngunit talagang tamad si Juan. Mas gugustuhin pa niyang lumiban sa klase at maglaro sa computer. Or mamamasyal kasama ang barkada. Isang araw, habang naglalaro ng computer si Juan at kaibigan niyang si Pedro sa kwarto nila, may narinig siyang isang malakas na sigaw ng ina niya. "Juan! Juan! Ang daddy mo!" Sabi ng ina ng batang tamad mag-aral, inatake sa puso ang ama ni Juan. Sinundan ito ng iba't ibang komplikasyon. Halos 2 buwan na nakaratay ang daddy niya sa ospital bago ito pumanaw. Pati yung hasyenda ng pagmamay-ari nila ay nabenta pambayad sa gastusin sa ospital. Anak, sa darating pasukan, kailangan mong lumipat sa eskwelahan. Hindi na natin kaya-kayanin yung bayarin sa pribadong paaralan diyan sa baryo. Malungkot na sabi ng ina ni Juan sa kanya. Naghirap silang mag-ina. Maraming pagkakataon na kinailangan ni Juan na pumunta Sa paaralan na walang laman ang tiyan o ang bulsa niya. Doon niya napagtanto ng kung saan sana ay nag-aral siya ng mabuti. Eh graduate na siya sa kolehiyo at makakatulong na sa ina niya. At makakatulong na sa ina niya. Thank you po.